Mga boss, may nabili akong mini amplifier. Sobrang liit nito. May kabitan rin ng mic oh. Ano to, bass, volume, mic, tapos pinaka volume. Bakit ko binili to? Wala lang. Pakisama lang sa magbobote para laging magdala sa atin ng mga item na mga ano. So tinisting ko na to. May power naman siya, kaya lang itong mga pindutan niya sirang-sira na, kailangan ayusin na talaga. So tingnan natin. Saksak ko. Ayan oh. So may display siya. Yan, naka Bluetooth. Hindi natin alam kung okay pa tong ano, subukan nga natin. Subukan natin dito sa memory card. Yan. Kung gumana to sa memory card, ibig sabihin, ay, paano ba? Gumagana ba? Ayun, SD. Ayun, gumagana mga boss. Gumagana. Ngayon, kabitan natin ng speaker. Ano ba kabitan ng speaker nito? Teka lang, iset up ko muna tong camera natin. Kuha tayo ng speaker na pwede i-testing dyan. Yan, tapos speaker. Kailangan natin ng, wala akong speaker na pan-testing <laughs> mouse. Ganito, naka-open yung ano. Teka lang, meron ba ako? Ito ako. Okay, okay. Okay. Saglit lang mga boss, maghanap muna ako ng speaker. Kuha tayo ng speaker. Yung ano, subukan natin. Ay, walang sounds. Walang sounds mga boss. Kabila. Walang sounds. So buksan natin. Tingnan natin sa loob. Ano sitwasyon? Wow. May dumaan na ambulansya. May ambulansya na dumaan. Ano ba yan? Ano ba itong nakalagay dito? Mukhang ano eh. Sticker na yan eh. Palitan natin yan.
Ala. Tumigas. Ito yung laman. Yung IC na gamit niya ay parang meron ako nito. Kung hindi, ko-convert na lang natin yan mga boss. Meron naman tayong amplifier module dyan na pwedeng gawin. Sunog yung resistor, oh. Yan, sunog yung resistor. Pero maganda yung board niya. Yun nga lang yung ano talaga na tampered na yung tornilyohan. Pwede ito pang sound sounds lang o to pang testing ng mic pag may ginagawa tayong mic. Sana may echo na yan or ano. So kalasin natin tapos tingnan natin kung anong IC to. Minsan naka BTL kasi yan eh. Kung naka BTL yan, siguro palitan ko na lang or ano. Paano ba to? Dito, kailangan kalasin ito para mahug. Yan. Yung wire na ginamit parang sa ano pa eh. Parang sa telepono pa. Telephone wire. Palitan na rin natin yan. Puro tayo palit ah. Yan. Okay. Ano, may bumabara pa ba sa kanya? Ayun. Pwede kasi siya sa 12 volts. Ayan o. 12 volts tapos ano po mga boss. <laughs> Pagkalas lang, pahirapan pa. Ang liit-liit nito. Ano ba? <laughs> Bumabangga dito. Kailangan din natin kalasin yung transformer. Ganon. Para ano siya. Para maayos siya. O makalas natin. O kailangan kalasin natin tong harapan. Sa bagay, papalitan din naman natin to ng mga pihitan eh. Kalasin ko na lang. Yan.
Kalas daw. Masira yung memory card. Sayang. May binabala kasi ako dito kaya binili ko. Sabi, ano naman kayo binabalak nito ni ano, Boss Bob? Ano naman klaseng kabalbalan yung binabalak mo? Klaseng balak yan. Siguro naman mahuhugot ko na to. Ay, meron pang isa. Ayun, uy. Umilaw. Delikado yun ah. Ayun. Sunog nga mga boss. Sunog yung IC. Yan. Makikita nyo yung burn mark. Yung burn mark. Punta yan dito, papunta regulator. Ayan. Bakit nasusunog yung mga ganitong IC o nasisira? Kadalasan kasi niyan mga boss ay natutorture ng mga sound owner. Akala nila kasi may ilang watts ba buti nga walang nakalagay dito eh. May iba kasi na nakalagay dito. Bosca pala to na ano, C-6901L, ayan. Ayan. Akala kasi nila nito 1,000 watts yung mga ganito, which is hindi naman totoo. Ano lang to eh, minsan mababang watts lang talaga to eh. Kalasin natin yung IC tapos tingnan natin. Okay, saglit lang kasi papainitin ko yung panghinang ko. Ito natin mga boss ay yung number ng IC niya ay ayan. TDA 7297SA. Ang IC na to ay naka dual, naka BTL. Ang watts niya per channel ay 10 watts lang. So pwede akong bumili ng IC na yan dahil wala naman akong stock na, or kabitan ko na lang ng ibang amplifier IC na mas malakas-lakas. So ganun. So depende yan sa ano, sa option na gagamitin. Pwede dyan yung convert kung ano. Ito naman, tingnan natin kung para saan yan. Galing dito sa supply, dropping resistor sa 7805 na regulator para sa preamp o sa ano, sa module.
So mga boss, dito marami tayong option na pwedeng gawin. Kaya lang medyo busy ako, so ibabalik ko na lang to tapos saka natin titingnan uli. Dati marami akong i-stock na IC na to. Eh syempre, pag tumatagal eh hindi na rin kailangan, hindi na tayo nagre-restock. Sa mga TV ng Sanyo, TCL, minsan sa Samsung ganito din yung IC na gamit sa mga audio nila. Kaya marami tayo dating napagkakahuyan na ganito. Paglaon ng panahon eh hindi naman gamitin, wala na. So iwan ko lang sa round kung may nagtitinda pa niyan. Sa online ata meron. Pero pag-isipan ko na lang kung bibilang ko ng IC o ibabalik ko sa dati. Okay mga boss, madali lang naman to ayusin. Pag ano na lang siguro, pag may pyesa na lang. Pag-isipan ko kung tutuloy kong pagbuo nito or ano, or papalitan ko ng ibang IC.